po kayo matakot. Patuloy lang po ang paggamit ng cellphone, gadget, laptop at kahit ano man po. Kailangan ko po makabili ng aircon. Kuya, okay. ikaw ang kuya, ang okay. pasaway, kuya. Ang Ang ining okay, Ang ining

Ate, kuya. Huwag po kayong matakot. Ipagpatuloy lang po ang paggamit ng cellphone, gadget, laptop at kahit ano man po. Hindi po ako masamang tao, hindi po ako magnanakaw o ano man po na iniisip nyo. Nandito po ako para po ng tulong po sa inyo. Sapagkat ako po ay nawalan po ng trabaho. Dati po ako construction worker, ngayon po wala na po akong pinagkakahanok buhayan. Dahil kailangan na kailangan ko po ng financial ngayon, kaya nangingi po ako ng tulong sa inyo. Ngayon po, kailangan na kailangan ko pong makabili. Kailangan na kailangan ko pong makabili. Kailangan ko pong makabili ng aircon. Yung aircon naman po na hinihingi ko, hindi naman po ganong kamahal split type lang po. Ang kailangan ko po ng aircon ay inverter po. Kasi po, naiinitan na po ako sa bahay namin. Bali, kailangan na kailangan ko na po makabili ng aircon. Tsaka po, hihirapan na po ako sa buhay sa sobrang init po sa bahay namin. At ang air inverter na po na brand ang gusto ko ay Panasonic lang po. Panasonic lang po. Bali, ngayon, kuya, itong, kuya, nga pasaway, kuya. Nag-explain ako, di ba? Kailangan ko nga ng aircon e. Kailangan ka tumingin ng tulong? Oo nga e, kailangan ng aircon eh. Ang takso Di ba kailangan naman ng aircon? Kung may naging dito po yan Nananak ito? Kailangan po ng aircon. Bali. Ay. Bali po. Ang ito Ang hining. Sasensya na po. Ang hining. Sanya po yung kasama nyo. Tutuloy lang, tutuloy lang. Opo. Kasama ko sila. Nananak sila. Ay, kasama. Kasama ko ba yan? Hindi ko nalayo. Bali po, nangingi po ako sa inyo ng tulong. Lowest 1k po tayo. Lowest 1k po tayo. Bali. Ganto po, ako po ay ako po ay mangingi sa inyo. Kung wala po kayong cash, meron naman po ako ditong QR code. I-scan na lang po natin. I-scan na lang po natin yung mga ibibigay nyo po. Hindi naman po ako sa namimilit, kailangan nyo po magbigay, agad-agarin po, para makabili po ako ng aircon na gusto ko. Dahil magsa-summer na rin po. Opo. O, kasi po, nahihirapan na po ako sa bahay, lagi po akong haggard, ayun po ang pinakaayaw ko. Ayun po, is mo haggard? Opo. Bali po ngayon, kukunin ko na po yung mga resibo, kailangan po may laman po yan ng mga 1K. Kasi kung wala po, ayoko po maging masamang tao. Pasensya na po tayo. May may pang-scan po ako dito QR code. Okay. Meron pa po ba niyan? Ba't walang laman? Ha? Ako kuha walang aircon eh, tapos ikaw. Kasama, eh. Bakit walang laman? Magbigay ka, di ba? Okay, oh. Kailangan ko ng aircon, di ba? Oh, ito na. Ikaw kaya nainita sa bahay. ito na, ito na, oh. kasama niya. ito na. Ang baba ng bigayan mo, ah. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.